Hello, good morning! Ayan, tingnan naman po ang aking kuting. Ah, hindi pala kuting. Baby pala. Naggagawa po kami ng assignment. At malapit na uli ang pasukan. Ay, hindi pa nagagawa ang assignment. At tamad na tamad. Ganyan din ba ang mga bata nyo? Tamad magawa ng assignment sa bahay. Ito yung amin, tingnan nyo naman. Pagkakatamad gumawa ng assignment, siya daw ay pagod na. Iisa pang page ang nagagawa ay pagod na. Ay isang libro ang aming gagawin. Ilang araw na lang, pasukan na. Hindi pa tapos ang assignment. Dahil dini ho sa Italia, ang mga bata pag bakasyon ay binibigyan ng libro ng assignment katulad nito. Ang librong yan ay kanilang gagawin habang bakasyon hanggang summer vacation, at pagbalik sa school, ayan, dadalhin nila yan sa school at ipapakita nila sa kanilang maestra. Pero ayan nyo naman, oh. Tamad at tamad gumawa ng assignment. At ang gusto, anong gustong gawin?
Laro ng telepono.
Maglaro ng telepono ay hindi po pwede. Kailangan munang maggawa ng assignment bago maglaro ng Telepono.
telepono.
Kaya pag walang assignment, walang ano?
TV.
Wala ding TV. Oh, gawa muna tayo ng assignment. Brava naman yan, eh, tamad lang. Tingnan nyo naman. Oh, ayan. Ayan, oh. Ayos ang ano. Oh, tingnan nyo naman, oh. Nagagawa naman, tamad nga lang. Alam naman niya yung isasagot niya. Tamad nga lang. Oh, ayan, oh. Tingnan ko nga kung alam ang sagot. Tingnan nga natin. Okay. Oh, very good. Okay. Tamad nga lang po, pero alam naman niya ang isasagot sa kanyang assignment. Tinitingnan lang natin, pero siya yung gumagawa at i-check ko yan mamaya lahat yung kanyang ginawa. Okay, thank you po. God bless everyone. Bye-bye.